Posturang-postura si Rowena Tapian nang maabutan ko siya sa isang job fair. Bakas sa mga kolorete sa kanyang muka na pinaghandaan niya ang pag-apply. Dating household helper sa Hong Kong pero nagbalik bansa siya matapos makaranas ng pangmamaltrato mula sa mga amo.
Yung employer ko sa Hong Kong, nadismaya ako sa ginawa niya sa akin habang nagsampay ako ng mga damit niya. Nagbibiro siya sa akin, tinulak niya ako sa building. Di siyempre yung terrace doon, sir, dagat na kaagad. Bago ako bumagsak sa dagat, babagsak muna ako sa mga ano, yung alam mo yung daungan ng barko. Yun ang katakutan ko. Kaya ayun, nang dahil doon, nag-break contract ako, sir.
Matinding hirap ang dinanas ni Rowena na tinutustusan ang apat na anak, dalawa nasa kolehiyo. Sa kakarampot na kita ng kanyang mister sila umaasa. Kung minsan, nakakaraket siya bilang kasambahay pero dalawa hanggang tatlong beses lang ito sa isang buwan. Sa kabila ng malagim na sinapit sa ibang bansa, desidido si Rowena na muling mag-abroad. Sa kabilang dako, si Mary Jane Robles, dito sa bayan nakikipagsapalaran. Nakailang subok na siya sa mga job fair pero kung hindi bigo, kalaban niya naman ang malaking gastusin sa pag-apply ng trabaho.
Nagsubok ako sa ibang job fairs, kaya lang na-disappoint ako kasi pinaglalabas nila kami ng pera. So, wala naman akong ganong pera cash na ibibigay para agad makapasok.
Kabilang sina Rowena at Mary Jane sa mahigit dalawang milyong Pilipinong jobless. Base sa Pulse Asia Survey nitong Marso, isa pa rin sa pinakapinoproblema ng maraming Pilipino ang paglikha ng trabaho sa bansa.
Sobrang hirap kasi pag once na wala kang madukot, all, nagsasabay-sabay yung mga gastos, bayad sa bahay, tubig, kuryente, ganyan. Tapos sa eskwela pa ng mga bata. Tapos yung magkakasakit pa, hindi mo na alam saan ka kukuha.
Bukod sa kakulangan ng trabaho, hamon din sa nakararaming Pilipino ang sapat na sahod. Kaya ang ilan napipilitang magdoble kayod o hindi kaya'y mapabilang sa milyong-milyong O F W para sa disenteng pamumuhay ng pamilya. Nitong Mayo, higit four point eight milyong mga Pilipino ang underemployed o ang bilang ng mga Pilipinong naghahanap ng higit pa sa isang trabaho dahil hindi sapat ang kita. nineteen eighty-nine pa nang huling nagkaroon ng aumento base sa batas, bagay na matagal nang ipinananawagan ng mga grupo ng manggagawa. six hundred eight hanggang six hundred forty-five pesos ang minimum wage sa Metro Manila. Nasa three hundred sixty-one hanggang five hundred twenty pesos naman ang daily rate sa ibang mga rehiyon. Naipasa na sa Senado ngayong taon ang panukalang one hundred peso increase sa minimum wage. Pero hindi ito umuusad sa Kamara.
Ang estimate dyan, no, Ibon Foundation, of course, alam natin yan lahat, may one thousand two hundred.
Pero as early as two thousand eight, no less than the National Wages and Productivity Commission estimated the living wage to two thousand eight at around nine hundred seventeen pesos.
Noong Mayo, inutusan ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga Regional Wage Board na pag-aralan ang hiling na aumento. Nais din ng gobyerno na lumikha pa ng mas maraming trabaho sa pangarap na balang araw, hindi na kailangan pang magibang bansa para maghanap buhay. Pero hanggat hindi pa naaabot ang mga planong mag-aangat sa antas ng sahod at trabaho, tila malayo pang makamtan ang mga pangarap ni Rowena at Mary Jane.
Makatapos yung anak ko ng pag-aaral, makatupad nila yung mga pangarap nila. Tapos yung hindi na kami masyadong hirap.
Gusto ko sana magkaroon kami ng sariling bahay. Kasi wala kaming bahay, sir eh. Mabigyan man lang ng ano, magandang kinabukasan na din yung mga anak ko.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.